Good morning, guys.
Good morning, guys! Welcome back to our channel. I-prepare ko ng Ate Zoë for school today. Meron silang photo shoot today. Ano, may, hindi naman photo shoot. Ano lang, ah, ano tawag dyan? O, tama, <laughs> photo shoot. Aga-aga. Aga-aga, ano na naman tayo? Bangi-bangi na naman tayo.
So close the over.
Opo, ano, um, <clears throat> ah, class picture. May class picture sila. Ngayon pa lang sila nagka-class picture. Wala. Anong group na kasi ni Zoë, Dad? Group one. Group one pa lang kasi si Zoë. Mag-group to siya ngayon after ng ano, bakasyon. Ay, nako. Kasi kagabi niligo ko. Below dry, tas inipit. Ayan tuloy. Kabuhol-buhol na ang buhok niya. Lagi ko siyang ini-start dito sa baba. Mahaba na din kasi ang ano niya, buhok niya. Dito na. Kailangan na nating pagupitan ito, anak. Makapal na ang, makapal masyado kasi ang buhok niya. Mas makapal kaysa sa buhok ko. Kaya kung ma-remember ninyo, three years ago, dinonate natin yung hair niya. Pero, the next time na pagupitan namin siya, siya nang pipili kung idodonate ba niya ang hair niya o hindi. That will be next year. Or pwede rin ngayong year. Depende kung hindi ko na ma-manage yung buhok niya. Pagupitan na natin. Oh, dali, ipitan ka ni Mami, anak.
I see vogeltjes naar buiten.
So that you will be pretty. Oh, opo. So that Zoë will be pretty sa school. Okay?
Okay.
Can you hold this for me? Yes. And one more. Yes. And this one as well, hold it. Nung ako, nung bata ako, pag iniipitan ako ng nanay ko na ganito, pag binibraid niya ako, naku po. <laughs> Grabe, iyakan. Kasi ang sakit niya mang ano, ipit. O, tama na. Tough love, tough love ang <laughs> ipit niya. Lagyan ko siya nito, ano to, hindi hair oil pambata. Baka i-braid na, braid na lang natin, nak, para hindi ano yung buhok mo, no?
Pati ada.
Para hindi sabog-sabog ang buhok mo. Kaya lang, oras naman na. Wait a minute. Ano po yun, Zoë?
Ik vind het Het is niet zo lekker, alleen de wortel.
Ah. O sige. Okay lang din. But you have to also eat the pipino, the cucumbers, di ba? Di po ba? Kasi pinabaunan ko siya ng ano kahapon. Carrots at saka pipino. Ayaw daw niya ng pipino, yung carrots lang daw. Kunin mo na lang yung carrots and pipino dyan sa ano, Dad. But you have to eat the cucumber, ate. You have to eat the cucumber. That's healthy. That's good for your health.
Ito yung pambako sa kanya.
Oo. And one banana, please, Daddy. You have to eat that all, right, ate?
Mama, ik vind de komkommer niet zo lekker.
Uh-huh.
Puro green pa oh.
You can try it. You can always try it, right? Right, ate? Ganyan lang ang ipit ko sa kanya. Ayan, binraid ko lang siya dito. Para hindi lang sabog-sabog ang ano niya. Ang hair. Ay, <laughs> sorry. Sorry po. Masakit? Don't pay? Sorry. Tinusok ka ni Mami. Si Mami naman talaga. O, yung kabila. Eh, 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 eh. Tapos, hatiin kasi natin ito. Ay, naku, antok pa ang ating dalaga. Gagawan natin siya ng like that. Wala nang ano. Green lahat. And then, gaganon lang natin siya dito, guys. Para lang hindi sabog-sabog ang buhok niya. Tsaka medyo, ano siya tignan sa picture niya mamaya. Uy! Look! So pretty! Oops, sorry. Oops, sorry, sorry, sorry. Gawin natin ito. Wait a minute, ate. Huwag ko munang i-fix. Ganyan na muna. Mamaya ko na i-fix, no? Gawin ko muna tong kabila, guys. Hmm. Ano naman? Are you okay?
Ja.
Yeah. Hindi pa siya masyadong gising. It's finished, guys! Oh, di ba? Naka-braid yan. Wow! Outfit check! Outfit check! Let me fix your hair. Ang kapal talaga, guys. Oh. As in, ang hirap i-manage na. Makapal na ang hair niya. Siya ay naka-dress. Wow! Ang daming. Patingin ng sugat. Okay na po yung sugat mo? Opo. <laughs> Ay, and thank you so much, Daddy, sa kanyang sandals. Daddy bought that for you, ate. Ang Kenneth nandito na sa sofa, nakaakyat na kaagad-agad.
Mm, tara. O, babay ka na kay ate. Outfit check din ang Kenneth natin. Kakagising lang. <laughs> Sweet naman. O, knuffle na kay ate. Knuffle. Oy, ay, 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 ay. O, babay mo na si ate. Bye, ate. Success with your photo shoot. Bye-bye. Success. Mm.
Doei, mami.
Oh, ba, duduy. <laughs> Okay. Bye.
Mm, come.
Sige na, Dad.
Ate, tara na.
Bye, ate. Oh, wala na si ate. Ate will go to school. <laughs> Ang ating tupiin nandito pa. Uh. Asa na si ate? Hala, umalis na. Sama eh. Opo, sa door. Hindi, hindi ikaw sasama. Punta siyang school. <laughs> Nahatid na ni Daddy ang ating Zoë, guys. Nasa ano kami, Gamma Hardware ito. Ala! Ala, napano? Kasi mag-start na kaming ayusin yung likod para makalaro ang mga bata doon. Surprise na lang muna ang gagawin namin para mabigla na lang. <laughs> So, todo bigla. Dito na tayo, magtingin tayo ng mga gamit-gamit. Ano masabi mo, Ken? <laughs> Masarap ba yung daliri mo? Na? Masarap ba yung daliri na yan? Naghahanap na kami ng ano, mga mailagay doon sa likod. Hindi mo malagay para pampaayos. Busy ang daddy kaka-search. Pero definitely, maglalagay kami ng yung fake lang na grass para malambot siya. Pag nahulog ang mga bata, maano siya, meron silang cushion. Yung ganyan, oh, yung peke na grass. Pero, hanap pa tayo. Si Daddy, pumunta din kami dito para kunin ni Daddy yung kanong, anong kukunin mo, Dad?
Air pressure.
Air, air pressure?
Um, pressure washer.
Pressure washer. Okay. Okay po. Okay. Okay po. Ang Kenneth natin, hindi na talaga pwede sa isang lugar lang. Kailangan galaw-galawin siya. Lakad-lakad siya. Hindi siya pwedeng ano lang talaga. Ooh. Ooh, ooh, ooh. Oh, look, oh, grass. Mm, grass, oh, grass. Yung ganito ba, oh, ganyan. Hmm, sige. May nakawalang bata, guys. Oh, may nakawala na. Wala pa man ding tsinelas. Naku po. Naku po. Hmm, ano nang gawin natin yan, anak? Uy, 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 masuk, masalubsob ka dyan. Masalubsob, masalubsob. Hindi, doon, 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 doon.
Ano, ano?
Oh, sige. Okay, gano'n na lang. Kunin mo na yung water pressure mo.
Saan tayo?
Oo.
Muna ano Saka na yung ano ano.
Na? Bakit saka na?
O yung ano, plus, yung grass at yung ano mo.
O, kunin na natin yung ano. Tingin muna tayo sa action.
Yung road.
Baka meron sa action. Nakuha na ni Daddy yung kanyang water gun. <laughs> Water gun. Water spray, whatever is that. Ah, daan ako ng ano saglit. Ah, ah, ano ito? Second hand store. Ayan, umikot man ng mabilis. Pasensya na po. Kasi, dito ko na lang hanapin yung mga kakailanganin ko para sa gagawin kong playground nila Zoë sa likod. Para makatipid tayo, guys. Para linis-linisin ko na lang kung may mahanap ako. Pero titingnan ko pa. Kung wala, edi bili tayo. Pero kung meron, at least may, kung may sirang konti, magawa natin. At least hindi na tayo kailangan gumastos ng napakalaki pa para sa paggawa ng playground ng mga bata. Medyo i-practical natin ng very, very slight. Ang hangin, guys. O siya, pasok muna. Ayan ang sinasabi ko, guys. Ang daming laruang panglabas, oh. Diba? Kagaya nito. Pwede na ito sa labas. Magkano lang ito? Tingnan natin. Hindi ko alam. Walang <laughs> nakalagay magkano siya. Tapos ito pa, oh. Gumaganyan siya, oh. Diba? Pwede na yung sa labas. Papinturahan ko lang ito kay Daddy Teba ng pure white siguro. Pwede na to kay Kenneth. Pwede na niyang gamitin sa labas yan. Ang dami pa, guys, oh. Magtingin lang ako dito. Kunin ko na to. seven fifty lang siya. Kunin ko ba? <laughs> Hindi ko alam, baka pagalitan ako ni Daddy Teba. Wala nang lugar dun sa likod. Tingin-tingin pa tayo. Nasa bahay na tayo, guys. At nadala na namin ang mga bata sa daycare. Ay ko po. Tapos, may nabili na kami. Ayan. Para sa likod. Hindi na tayo <laughs> maglalagay ng ano, totoong grass, guys. Kasi nga, wala din naman kaming oras. Sa totoo lang, real talk, wala kaming oras magdilig. Wala kaming oras mag-cut ng grass or whatsoever. So, ito lang ilalagay namin. Pinag-iisipan namin ni Daddy kung tatanggalin pa ba namin yung tiles sa likod or ipapatong na lang namin siya. Sa palagay mo, Dad? Dalawa pa lang binili namin, pero sinukat naman namin ang sa likod. Medyo kukulangin to ng konti, pero titingnan pa namin. Gagawin ni Daddy today, right, Daddy?
Mm.
Eh. <laughs> Mainit kasi wala siya sa ano, wala siya sa kanyang sarili. At ang mga nabili ko sa Kringloop, papakita ko sa inyo. Gagamitin ito sa labas. Pero itong isa, papaano ko muna kay Daddy. Pintura.
Eto sila guys. Ito, tumutunog yan. Ayan. Anuhan yan ng bola. Nasaan yung bola, Dad?
Sa ilalim ng sopa.
Basta pag tinadyak yung bola, dyan yung ano, goal. Ganyan siya. Nabili ko siya ng three euros. Medyo ano na siya dito. Wala na yung sticker-sticker niya. Pero okay pa siya. Gumagana siya lahat and everything. May battery siya. Tapos lilinisin ko lang siya ng konti. Ayan, medyo madumi siya. Nakita ko to sa online. Parang twenty euros yata or twenty-four point nine nine. Parang ganyan, twenty something plus euros. Pero nabili natin siyang three euro, lilinisin lang natin. Magagamit ni Ken. Ayun! <laughs> Ayun si Daddy. Tinapon niya yung bola. Si Kenneth kasi mahilig na siya mag-ano ng bola. Tajak-tajak. Ayan. Oy, Daddy!
Ganun po siya.
Ano po yan? <laughs> Sauce. Ayun, ganun. And then, meron pa tayo isang nabili. Ito siya. Sa ano ito? Sa lahat sa labas. Ano naman ito? Kay Kenneth din. Oh, gumaganyan-ganyan siya, guys. Yeah. Kulayan natin yan. Siguro puti na lang. Or red. Ano sa palagay mo, Dad? Hindi ko rin alam anong color ang gagawin natin dyan, guys. Para siyang, anong tawag dyan? Yung gumagayong, kumukorjon siya. Anong tawag dyan? Schomal, is schomal dito.
Alam, alam ko kasi rocking horse eh.
Basta parang rocking, di siya rocking horse, rocking swan siya. <laughs> Pinatay ko muna yung kasi ang ingay. Yan, rocking chair. Parang ganyan. Pero rocking swan ito. Maganda siya kasi yung bata, malagay niya yung paa niya dito. Hindi yung nakahang lang yung paa niya. Ayan, meron siyang ganito. Maano siya madumi, pero kailangan lang siyang pinturahan. Nabili ko siya for... Ah, pakita ko yung presyo sa inyo, guys. Ah, nagbablurred naman. Paano ba? Ay, ba't tayo magpakita? Ayun, seven euros and fifty cents. Pero linisin lang siya at pinturahan. Maganda siya. Ano kayang kulay ang iano natin dito, guys? Sa palagay ninyo, anong color ng pintura ang pwede nating gamitin dito? Para maging magmukha siyang bago at magmukha siyang ano ulit, maganda ulit. Ayan, oh, wala siyang sira whatsoever. Pintura lang talaga ang problema niya. Matibay pa siya, as in. Solid wood. Uh, so, ayun yung mga bilhin natin sa second hand. Nakatipid tayo kahit papano. Gagamitin lang naman nila yan sa ano, no? Sa likod. Para ano sila, uh, busy-busy sila. Maglabas din ako ng mga ibang toys nila doon. Ang goal ko kasi ay para makalaro sila doon sa likod. Kasi sa ngayon, ano lang siya, purong Uh, semento lang siya, hindi sila makuupo or what. Kaya nag-ano kami ng grass ni Daddy.
Makaupo, may ano lang.
Makaupo sila pero sobrang init ng ano, ng semento.
Masarap.
Maglalagay din kasi ako ng uh, yung sand na box na ganun para makalaro din sila ng sand. Ayan, or maglagay ng swimming pool na maliit kapag sobrang init kasi summer na ngayon dito. At least yung mga bata nasa labas, makalaro, masinagan ng araw kahit papano. Tapos na, ito na yung binili ni Daddy na uh, water pressure, high pressure washer. Parang ganyan. Yung kinuha namin kanina. Pang ano ito, sasakyan, pero pwede rin pang tiles to, no, Dad?
Hmm.
Pang tiles. So, lilinisin muna yung tiles doon sa likod kung makita namin na okay naman ilagay yung mga ano, uh, yung binili namin grass, uh, fake grass doon na may tiles, kung okay siya. Titingnan pa namin or tatanggalin yung tiles. Ngayong weekend, gagawin namin siya para makalaro ang mga bata. And then, nakabili din ako ng upuan. Ayan, yung maliit na upuan para sa labas. Para sa aming dalawa ni Daddy. Para <laughs> kahit maglaro sila dyan sa likod, nakaupo kami ni Daddy, nakarelax kami. And please comment down below anong magandang kulay na ipintura natin dito sa Rocking Swan ni Kenneth or si Zoë siguro. Daddy, hindi na kasya dito.
Hindi na siguro.
No? What do you think? Parang hindi na kasya si Zoë dito.
Kaya na dyan.
Okay, Kenneth, ito, ayan.
Sakay siya sa likod.
So, tingnan natin. <laughs> Ko, please comment down below anong magandang color ng ating Rocking Swan. Pero ako parang gusto ko ano, kulay puti na lang, Dad.
Inisip ko, taas puti sa baba.
Ano, gray?
Gray, orange, yung ganun, ano.
Gray, orange. Hmm.
Oh, may paa ng swan.
Oo. Hinatid kasi namin ang mga bata sa daycare, Friday today. Pero hinatid pa rin namin ang mga bata kasi nga ano, para makalaro sila doon kasi maglalaro sila sa labas doon at ma-prepare namin yung likod para sa ano, uh, gagawin naming playground nila doon. Maliit lang naman yung likod namin. Pero at least kahit papano, mag-enjoy na yung mga bata, makalaro doon. So, hindi naman kailangan ano, bonggang-bongga. Basta lang nandun kami, present kaming dalawa at nasa labas sila makalaro. Di ba, Daddy, nainitan? <laughs> Iyan mo na ang vlog natin.
Thank you for watching. Bye.
<laughs> End na yung vlog namin. Mag-ano na kami, trabaho sa likod. I-vlog ko na lang yun para bukas. Para makita ninyo paano yung gagawin namin. Please don't forget to subscribe to our channel, mga Jo. And open na po ulit ang aming, open na ulit. Ano yun? Meron na po kami ulit Facebook page. Please do follow us po sa Facebook, Zoninas World Vlog. Ayan, nagpo-post ako ng mga reels dyan, ng mga pictures ng mga bata.
Yung mga ganyan. So, please follow us sa Facebook po. And you can also message us directly through Messenger kapag uh, finollow nyo po kami sa ano. O, di ba? <laughs> Gaya-gaya si Daddy sa Facebook. Okay, bye guys! See you all next time!
Bye.
Bye!